Guys, ayan. Kararating ko lang dito sa tindahan at ngayon ay January five na. So, um, nakakapanibagong mag-vlog. Dahil yung mga nakaraang vlog ko, ano eh, voice over lang ako, tour-tour lang. Kasi ngayon parang, alam niyo yun, hindi ko pa kayang humarap na magba-vlog ako. So, nandito na ngayon ako sa palengke. Wala naman akong choice kundi magpatuloy sadya at harapin talaga kung ano yung mga hamon ng buhay. So,
Natawa ako sa akong tindahan. Gawalet-walet na ako.
so ayun guys, may dumating, may bumili. Ah, kanina lang pagdating ko ay ano, may dumating na ahente at nag-booking siya kasi ano, simula na ulit ngayon ng mga ahente. So ngayon ang mga stock namin ay kulang-kulang pa dahil wala, wala pa kaming mga ahente. Eh ngayon, pagdating na pagdating ko sa palengke, ayan, meron na agad akong na-booking. Ha? sampung piso? Kanina nga umorder ako, four lang ang puhunan. Yung sa Ropra. Bumili, umorder na ako niyan. Grabe pa lang ang sampu ang bentahan diyan. Saka ng sabagay, sais. So, ayun. Ah, ngayon, January, another gastusan na naman kasi magre-renew na naman tayo ng mga permit. So, ako, nung nag-start kami, bali, ano, kailan lang ako nag-start dito sa palengke? Um, September, ano? September, October, November, December. So, four months ay kumuha pa rin sadya ako ng permit din sa palengke kasi ang paleng ang aming pwesto dito palengke, tapos yung bandang ano lang dito, malapit lang, munisipyo na agad. So, masisilip sadya pag hindi ka talaga agad kumuha ng permit kahit uh, kahit nga kahit ano, matatapos na ang taon ay sadyang kumuha pa rin ako. So, ang pinagbayaran ko pa rin ay nasa three thousand plus. Tapos, another D T I kasi nagpalit din ako ng business name. Yun, pinalitan ko yung business name namin. Tapos, ayun. Mamaya, ay re-renew ko ulit. Pero yung pagkakaiba guys sa Cavite at dito, mukhang medyo mataas dito ang permit. Imagine nyo guys, yun, parang three months halos lang ay three thousand plus na. What if ngayong buong taon? Buong taon na magpipermit ako. Malamang malaki sadya iyon. So, kailangan nating maglaan talaga ng pera. Wala tayong choice kasi kailangan talaga nating kumuha ng permit. So, kahit naman dati pa yung maliit pa rin yung tindahan ko, eh sadyang kumukuha ko kasi ayoko naman na wala tayong ganun kasi para tayong basta, iba pa rin kasi kung legal yung ating mga negosyo.
So, mamaya pupunta ako doon at try ko kung makakapag-video ako. So, so dati, ta- ah, last year, yun, nakapag, doon ako kumuha ng permit sa General Trias, Cavite. So, napaklose ko na ang tindahan namin doon. Ayun. Nag-email pa nga yung ano, munisipyo doon sa akin. Nagbigay na sila ng link kasi ang kagandahan doon online. So, magpipill up lang ako doon sa cellphone ko. Tapos, pag nasubmit ko na, okay na. Tapos, pagdating ko doon, pipila na lang para sa payment. Tapos, releasing na. So, sobrang napakabilis. So, dito, wala yatang online. Wala, wala pa akong... May online din ba dito mga ganyan? Wala no. Sa bagay, malapit lang naman. Pwede ka namang pumunta. Sana lang walang gaanong pila. So, ayun guys, pupunta ako mamaya para mag-renew ng permit. So, i-update ko kayo kung magkano ang aabutin ng permit ko dito sa palengke, dito sa Batangas. So, abangan nyo yun guys. So, ayan guys, punta na ako ng munisipyo. Ito naman ay napakalapit lang, walking distance lang sadya. So, dahil nandito na nga ako sa bayan, saglit ko lang yun mararating. Ayun guys, napakita ko na sa inyo yung ano, um, pagkuha. Ay, hindi nga pala ako nakapag-video. Pasensya na guys, hindi ako nakapag-video ng pagkuha ng permit doon kasi baka naman nawala sa isip ko na nagbablog pala ako. So, hindi talaga ako nakapag-video. Ang, ang ganda pa naman sanang mag-video kasi ang unti pa ng tao, wala pang nakuha ng permit. So, ang unang pinagawa sa akin ay pinakuha ko ng, binigyan ako ng form, ayun. Tapos, kumuha ko ng barangay clearance. Yun lang yung pagkakaiba kasi, eh, barangay business permit. Dahil doon sa Cavite, one stop siya. Doon na kami kumuha ng barangay business permit. Doon, umalis, pumunta pa ako sa mismong barangay hall at doon pa ako kumuha ng barangay business permit. So, may bayad siya, two hundred pesos. Bukod pa yun. Tapos, bukod pa rin yung bayad ng fire na nagkakahalaga ng one thousand thirty-five. Tapos, bumili pa rin ako ng fire extinguisher. Ano, one seven naman siya. So, tapos, yung aking permit ay nine five. So, i-compute natin guys. Ang una, yung business, yung barangay, two hundred. Tapos, yung sa fire certificate, one thousand thirty-five. Bumili pa ako ng bagong fire extinguisher, one, one seven. So, wala pa, hindi ko pa yung dala dito. At i-deliver na lang sa aking tindahan. Tapos, yung akin namang mismong permit ay ano, nine five. Wow! Magugulat kayo, sobrang laki. Triple ang aking pinagbayaran compare doon sa ano, sa Cavite.
twelve thousand. Grabe. Ang lupit. So, yun siguro yung pagkakaiba ng nasa palengke ka sadya. Kasi ito commercial, ayun naman kasi bahay. Bahay, nasa bahay ko mismo yung aking tindahan. Kaya siguro hindi rin siya maiko-compare. Eh, dito palengke at malapit sa, ito talaga ay pinupuntahan ng mga tao. Pero kung sa benta lang naman ay halos mas okay pa rin doon sa Cavite. Pero weather-weather lang din. So, ayun. Wala, no, wala akong choice. Pero ang renta naman ay medyo mababa lang. Tapos, renta namin dito sa tindahan. Kaya, ayun. Yung twelve thousand naman siguro, kikitain ko yun. Isang taon naman yun. So, bawi na lang. Bawi na lang ng benta. At sana talaga ay bumenta kami ngayong two thousand twenty-four. At gagawin ko naman yung lahat para makabenta tayo lagi. So, nakatapos na nga tayong kumuha ng permit at nakakita ko ng pangtanggal ng mga agiw-agiw sa taas ng ating bubong. So, nak-, nakabili na ako. Bumili ako tapos naalala ko dahil ang dami nga palang agiw dun sa aming bubong. So, ayan na nga, tinawan nyo naman ako, oh, busy-busy sa pagkatanggal ng aking ano, mga agiw-agiw sa tindahan. So, kailangan nating maglinis ngayon ang buong tao para naman ano, salubungin natin ang ating two thousand twenty-four na malinis ang ating mga tindahan. An-, at legit siya guys, natatanggal sadya ang mga ano, agiw-agiw ng ano, ng ayan, mga agiw-agiw ng tindahan. So, ayan, sana naman ngayong two thousand twenty-four ay bumenta tayong lahat mga kasari. So, lagi tayong kokota sa ating mga benta. At mm, talagang uh, umaapaw at mm, liglig ang ating mga benta. So, salamat po sa inyong mga pano- sa inyong panonood. Happy New Year!